Mga ka-explorers, tampok sa kwento natin ngayon ang uri ng buhay na meron si Ling na kung saan ay naipit ito sa isang mayamang pamilya na hindi magkakasundo at nag-uungusan para sa yaman at sa posisyon sa kanilang negosyo. Rinding-rindi na itong si Ling sa halos araw-araw na ingay sa loob ng kanilang pamamahay. At ang isa pang nagbibigay ng sakit sa kanyang ulo ay dahil sa ang palagi na lang dahilan ng kanilang di pagkakaunawaan ay dahil sa pera sa kanilang negosyo. Napapailing na lang itong si Ling sa tuwing masisilayan niya ang mga miyembro ng kanyang pamilya na nagkakagulo at nagsisigawan. Yaya, bato ganyan sila? Palagi na lang nag-aaway dahil sa pera. Ba't di na lang magkasundo at magtulungan? Nagtatakang sambit ni Ling sa kanyang yaya Sabel. Hay nako iha, yan nga din ang matagal ko nang tanong sa sarili ko. Tumanda na lang ako ng ganito bago ko napagtanto kung ano talaga ang totoong dahilan at ang totoong rason kung bakit sila nagkaganyan ay ang kapangyarihan at posisyon sa kumpanya na gusto ng bawat isa na mapasa kanila. Kaya ayan, walang peace of mind ang lahat. Nagpapagalingan at nagsisiraan, minsan pa nga ay nagsasakitan. Tugon naman ng Yaya Sabel nito. Sa sinabi ng Yaya Sabel nga nito, ay napatango ng kanyang ulo itong si Ling. Kaya pala, yun pala ang totoong dahilan, dagdag pa nito. Kaya ikaw Ling, huwag kang gumaya sa kanila. Hanapin mo kung anong magpapasaya sa'yo. Huwag kang makipag-agawan sa mga yan. Dahil basang-basa ko na ang mga galawan ng mga yan. Lalo na yung Tita Aubrey mo. Mag-ingat ka sa kanya, dagdag pang sambit ng yaya nito. Maraming salamat po yaya, sambit pa ni Ling habang nakapatong na ang ulo nito sa tuhod ng kanyang yaya. Sinunod nga ni Ling ang payo sa kanya ng kanyang yaya Sabel at ginawa niyang huwag makipag-agawan sa kanyang mga tita at mga half-brothers at sisters. Mas pinili ni Ling na mag-focus sa kanyang pag-aaral dahil sa matagal ng pangarap nito na maging isang magaling na abogado. Dahil sa pangarap niyang maging abogado ng kanyang ama, sa kung anumang haharapin itong problema sa kanilang negosyo. Sinuportahan naman ng ama nitong si Henry ang kagustuhan ng kanyang anak at ginawa niya itong tulungan para makamit nito ang kanyang pinapangarap na maging isang magaling na abogado. Sa ginawa nga ni Ling na pag-focus sa kanyang pag-aaral ay nalayo ito sa magulong mundo ng kanyang pamilya. At dahil sa bihira na lang itong si Ling kung makauwi sa kanilang tahanan, ay hindi na rin ito updated sa kung anong mga nangyayari sa kanilang family business. Sa pagtapos nga nitong si Ling sa kanyang pag-aaral, ay ginawa ng ama nito na maging present sa achievement ng anak nito. At sinamahan niya itong si Ling sa pagdiwang sa kanyang pagtatapos. Nakangiti nga itong si Henry habang tinititigan ng anak nito na masaya. Lalo pang sumaya itong si Ling nang nagawa nitong mapasa ang licensure examination sa pagka-attorney. At muli ay nagdiwang sila nitong si Henry. Congrats anak! Alam kong masaya ngayon ang nanay mo dahil lumaki kang mabait na bata at lalo pang lumaki kang matalino gaya niya. Proud na sambit ni Henry. Sa sandaling yon ay napayakap na lang itong si Ling sa kanyang ama. Sabay sambit ng mga salitang, I love you pa. Well, ano nang plano mo ngayon anak? Excited na sambit pa ng ama nito. Gusto ko pong magtrabaho pa sa kumpanya mo para po matulungan kita sa pagpapalago ng kumpanya. Tutulong po ako at gagalingan ko para maging proud kayo sa akin. Nakangiting sambit naman ni Ling. Kung yan ang gusto mo ay, sige, di kita pipigilan. Bukas na bukas din ay ikaw na ang magiging assistant attorney ng kumpanya natin. Tiyak na malaki ang maiaambag mo sa kumpanya anak. Cheers! Nangyari ngang agad na nagsimula itong si Ling sa kanyang pagtatrabaho sa kanilang kumpanya. Ngunit lingid sa kaalaman ni Ling na masama pala ang iniisip ng kanyang mga half-sisters at brothers sa kanyang pagtatrabaho doon. Dahil sa iniisip nilang isang malaking threat itong si Ling sa kanilang pag-angat sa kumpanya at sa kanilang pagmana ng kumpanya. Ramdam at ina-anticipate naman na iyon ni Ling dahil sa alam naman nito ang ugali ng mga kapamilya nito. At nagpanggap lang itong si Ling na walang alam para di siya pag-initan ng mga iyon. Sampung buwan pa ang lumipas bago ang ika-anim na put anim na kaarawan ng kanyang ama, ay plinano nitong ipagdiwang ang kanyang kaarawan doon sa gitna ng dagat sakay ng kanilang bagong yate.
At doon ay binalak niyang sorpresahin ang kanyang pamilya. Dahil sa kaarawan na niya ibabalita sa kanila kung sino ang napupusuan niyang papalit sa kanyang posisyon bilang C E O ng kumpanya. Nangyari ngang masaya ang lahat sa kaarawan nitong si Henry at sa araw lang na iyon nagkaisa ang lahat kahit nagpaplastikan lang ang mga ito. Lahat ng miyembro ng pamilya ay isa-isang nagbati kay Henry sa kaarawan nito at isa-isa ring may bitbit na mga regalo. Laking pasalamat naman ni Henry sa kanilang mga regalong handog sa kanya at bilang kapalit sa kanilang mga regalo ay ginawa na nga nitong sabihin sa kanila ang nag-iisang papalit sa kanyang posisyon. Napapanahon naman na sigurong ibalita ko sa inyo kung sino ang napili kong hahalili sa posisyon ko sa pagka-C E O ng kumpanya. Matagal ko na din tong pinag-isipan at matagal ko na din kinilatis kayong lahat isa-isa hanggang sa dumating ako sa konklusyon. Napipili na ako ng isa. Sa sandaling yon ay naging tahimik ang lahat at naging excited na marinig ang sasabihin ni Henry. At ang napili kong hahalili sa akin sa kumpanya ay walang iba. Sandali pa itong tumigil at tinitigan ang lahat ay walang iba kundi si Ling. Huwag kayong magulat at magtaka kung bakit si Ling ang napili ko. Kagaya nga ng sinabi ko kanina na matagal kong pinag-isipan at matagal kong kinilatis kayo isa-isa. Kaya di ako nagkakamali sa desisyon ko. Si Ling ang papalit sa akin sa pagka-C E O. Seryosong sambit ni Henry sabay titig kay Ling. Hindi makapagsalita itong si Ling sa sandaling yon at hindi makapaniwala na siya ang napili ng kanyang ama na maging bagong C E O. My gosh, ba't siya pa? Yang bastarda pa talagang napili niya na wala namang natulong sa kumpanya. Di nga iniisip ang kapakanan ng kumpanya. Di ako papayag na siya ang mamumuno sa kumpanya. Gagawan ko to ng paraan. Pabulong na sambit nitong kanyang tita Aubrey. Dad, ba't si Ling pa talaga? Na wala naman niyang ginawa kundi magliwaliw. At wala naman ang puso sa kumpanya. Makasarili pa nga kung tutuusin. Naiinis naman na sambit ni Stella na anak nitong kanyang tita Aubrey. Tahimik lang ang iba sa sandaling yon at hindi na umimik. Halata naman sa kanilang mga mukha ang pagka-dismaya. Tahimik lang din itong si Ling sa sandaling yon at nirespeto ang desisyon ng kanyang ama.
Respect my decision. What I said is what I said, and it is final. Don't dare to question my decision. Well, let's have some fun tonight. Congrats, Leng. Nagtataas ng boses nitong si Henry. Magkaganon man, ay pinilit na lang ng lahat na ayaw sa desisyon ni Henry na magsaya sa gabing yon. Ganon din itong si Ling. Matapos nga ng pagdiriwang ng kaarawan nitong si Henry, ay ginawa ng matulog ng lahat, dala ng pagod sa gabing yon. Luwas dito kay Ling na ginawa pang tumambay sa labas para magpahangin at magpalipas ng oras. Nang sa di inaasahan, nang pabalik na itong si Ling sa kanyang kwarto, nang naglalakad na siya sa may gilid ng daan, ay bigla na lang merong tumulak sa kanyang isang tao galing sa madilim na parte ng barko. At nagresulta ngayon sa pagkahulog ni Ling sa dagat. Walang nakarinig ni isa sa pangyayaring yon. Kinaumagahan na nang mag-aalmusal na ang lahat, nang napansin nilang wala itong si Ling. Kung kaya't nataranta na ang lahat sa paghahanap sa kanya. Nang di nga nila makita itong si Ling sa loob ng yate, ay doon na bumuhos ang luha nitong si Henry at agad na inutos sa kapitan ng barko na bumalik sa rotang kanilang dinaanan na umaasang mahanap nila itong si Ling. Walang tigil ang kaba sa dibdib nitong si Henry sa mga sandaling yon. Samantalang tahimik lang ang iba habang nakaupo na nagpapakita ng mukhang nalulungkot. Nakarami na ng ikot itong kanilang barkong sinasakyan doon sa dagat ay wala pa rin silang nakitang Ling. Kahit na katawan man lamang ito ang kanilang makita na lumulutang. Sa sandaling yon ay napahawak sa kanyang ulo itong si Henry at sinisisi niya ang kanyang sarili. Dahil sa doon pa talaga nito naisipang idaos ang kanyang kaarawan na dahil sa kanya ay wala na ang anak nito. Honey, Henry, huwag mong sisihin ang sarili mo. Hindi natin inaasahan na ganito ang mangyayari. Sino ba naman ang may gustong mangyari to? Di natin kontrol ang sitwasyon, Henry. Kaya huminahon ka. Babalik na muna tayo doon sa pantalan. Ipapaubaya na muna natin sa mga otoridad ang paghahanap kay Ling, sambit ni Aubrey habang hinihimas-himas ang likod ng kanyang asawa. Ipag-pray na lang nating okay si Ling sa mga oras na to. Hayaan mo at ipapaimbestigahan ko tong nangyari para mabigyan ng hustisya ang pagkawala ni Ling, dagdag pa ni Aubrey. Sa sinabi nga nitong si Aubrey ay nahimasmasan itong si Henry at tumigil na sa kakaiyak at kakapakaba.
At pumayag na bumalik na muna ng pantalan pansamantala. Nangyari ngang ginawa na muna nilang bumalik ng pantalan para makapagpahinga at para iulat na rin sa otoridad ang nangyari. Ngunit nang papadaong na ang kanilang barkong sinasakyan at nang papababa na ang mga ito sa barko, ay laking gulat ng lahat at nanlaki ang kanilang mga mata nang kanilang masilayan itong si Ling na nakatayo na may seryosong mukha at parang galit na galit na nakatitig sa kanila at nag-aantay sa kanilang pagbaba. At nang nagkaharap na nga ang lahat doon sa pantalan, ay sandaling tahimik lang ang mga ito na nag-aantay na magsalita itong si Ling. Nang maya-mayay, agad na nilapitan ni Ling itong si Stella at sinampal ng napakalakas. How dare you hurting my daughter? Pinagbibintangan mo ba ang anak ko na nagtangka sa buhay mo? Mag-ingat ka sa pagbibintang mo, Ling. Baka ikaw pa ang makasuhan ko dyan ng paninirang puri. Galit na sambit nitong kanyang tita Aubrey. Dahil sa ayaw na ayaw nito na inaapi ang anak nito. Nang maya-mayay, ginawa namang sampalin ni Ling itong si Aubrey. Sabay hawak sa kanyang kamay at inilagay ang isang piraso ng botones. At nang masilayan nga niya yung botones na iyon, ay nanlaki ang mata nitong si Aubrey. Sabay titig sa anak niyang si Stella. No, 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 this can't be. Umiiyak na sambit ni Aubrey. Yan ang nag-iisang patunay ko sa taong nagtangka sa buhay ko at nag-iisa lang ang taong may-ari ng botones na yan. Sisiguraduhin kong mabubulok siya sa bilangguan at siguradong kilalang kilala nyo kung sino yung taong yan. Hindi ko pa nga yata oras dahil kahit ako man ay akala ko ay yun na ang huling sandali ng buhay ko at nawala na ako ng pag-asang mabubuhay pa. Ipinikit ko na lang ang mata ko at tinanggap ang kapalaran ko sa mga oras na yon. Ngunit laking gulat ko nang dumilat ang mga mata ko ay nakahiga na ako sa isang maliit na bangka. Iniligtas pala ako ni Mang Macario na nagkataong napadaan lang sa lugar kung saan ako nahulog at nagpalutang-lutang. Kaya utang ko sa kanya ang buhay ko. At ikaw, Stella, humanda ka. Dahil hindi pa tayo tapos, pagbabayaran mo pa ang ginawa mo sa akin. Galit naman na wika ni Ling. Sabay siya niya sa mga pulis na damputin na itong si Stella para dalhin sa presinto. Nangyari ngang matapos magsalita ni Ling ay agad itong niyakap ng kanyang ama at umiyak lamang ng umiyak. Nangyari ngang matapos ng pangyayaring yon ay itong si Ling na ang humawak sa pagka-C E O ng kanilang kumpanya at nagawa niya itong palaguin sa tulong ng kanyang ama. At matapos ng pangyayaring yon ay wala nang nagtangka pa muli sa buhay nito. Mga ka-explorers, bakit minsan mas pinagpapalit natin ang relasyon sa pamilya para sa pera? Isipin po nating mas mahalaga pa rin ang pamilya kumpara sa kung anumang yaman. Kaya huwag tayong magpakasasa. At isa pa, ay iwasan nating lamunin tayo ng puot at inggit dahil pag yan ang nangibabaw sa atin ay tiyak na magiging malagim ang ating sasapitin.